Rice burger and burger without anything.
Labas ang aircon dito sa labas. Ay!
Thank you po.
Ba't nauna pa sila? Eh, kanina pa tayo nag-order, di ba? Nauna pa tayo dyan.
Ay, oo nga. Kanina pa tayo dito, kuya.
Kuya, ano to? Ano to?
Ay, tingnan mo yun.
Bakit?
Yan ba yung magnanay na usap-usapan sa barangay na may ano raw, may lahi raw na aswang?
Ay, oo, yung taga-barangay Liwanag, si Baliling tsaka yung anak niyang Unding.
Ay, nakakatakot. Tignan mo naman.
Ba't kumakain siya ng burger? Eh, di ba dapat tao yung kinakain nila?
Ay, ay, ay.
Hoy! Ang kakapal ng mukha niyo para pag-usapan kami ng ano? Doon na! Ha? Kapal ang pagmumukha niyo! Wala naman kami ginagawang masama sa inyo. Kayo lang ba may karapatan kumain na may dito sa naman? Ano sabi mo? Aswang kami!
Silang dalawa yun.
Anong wala? Anong wala? Wala kayo, masyado kayo mapanghusga! May mga sarili naman kayong buhay, bakit mga buhay na pinapakalaman niyo? Halika! Bukas tayo dito sa mga chismosa na to, baka anong magawa ka?
Oo, eh, ha?
Nak, dala mo ba? Hindi na tayo magbayad.
Wait lang, nakalimutan ko katawan ko.
Ah, sige na, quit lang.